Bagong seafood na trending sa Angeles, Pampanga, nakain pati shell. Ito lang naman yung seafood lover na kung usapang sauce pa lang ay ulam na. Kaya nung tinanong ko ang may-ari nito kung masarap ba to, ang sagot sa akin ay
Um, ayoko na lang po magsalita, basta tikman nyo na lang.
Uy, ayan. Dito, subukan nyo na yan dito sa Seafood Lover. Bossing, anong binibenta mo dito, bossing?
Meron kami ditong mixed seafood for only one hundred sixty pesos.
one hundred sixty lang.
one hundred sixty pesos.
Ganyan nakadami yan, boss.
Ganito na karami, isang ano na siya, isang plato na siya.
Ah, ang dami, no.
Good for uh, two to three person na to. Tapos meron siyang special Cajun sauce.
Pag vlogger, boss, may dagdag.
Pag, pag vlogger, uh, wala siyang dagdag eh.
Ayan, pantay-pantay dito.
Pantay-pantay lang tayo.
Yan ang maganda dito sa Seafood Lover. Mapa-ordinaryong tao ka, pantay-pantay ang serving dito.
Pare-pareho lang yung serving natin.
Pare, pa bilang yan, no, boss? Ah, bilang talaga siya.
Bilang, bilang yan. Naka-portion.
Hmm, yun, no. Bossing, anong oras ka na pwesto dito, bossing?
Uh, open po tayo mula four P M hanggang eleven P M.
Hmm. Bossing, paano naman kung gusto ko mag, halimbawa, magnegosyo ng ganito, kalabanin kita, ganon.
<laughs> Actually, di mo kailangan kalabanin.
Pwede ba yon?
So, open naman tayo for franchise.
Hmm. Ayun.
So, ngayon, meron tayong promo for only thirty-nine thousand. All in na, as in, nakaset up na lahat.
Bali, thirty-nine thousand, makakapagnegosyo na ako ng ganito.
Ganito na, meron ka na sariling branch. Tapos, um, yung supply natin araw-araw para laging sariwa.
O yun, yun ang maganda dun. Mga gaano katagal niluluto yan, boss?
Mabilis lang to. Nasa five minutes lang to.
Five minutes lang. Ay, ang bilis naman nun, oh.
Ay, yung sauce natin. Light. Dabula parang light.
O yun, oh. Bossing, nakakailang seafood kayo, bossing, sa isang araw. O yun.
Ito yung special sauce natin.
Mm, special sauce.
Tayo mis-, kami mismo yung gumawa ng sauce.
Ah, homemade yan, boss. Eh di sa bahay niyo yung tinitimpla.
Homemade yan. Oo, sa bahay to. Tsaka ano na to, uh, naka-portion na rin para at least consistent yung lasa lagi.
Ah, consistent yung lasa, no? Oo nga. Ayun, oh. Grabe, amoy pa lang ang bango na, no?
<laughs> Yan nga yung sinasabi nga po ng iba eh.
Bossing, may tanong lang ako, bossing.
Ah, sige.
Masarap ba yan, bossing?
Um, ayoko na lang po magsalita, basta tikman nyo na lang.
Uy, ayan. Dito, subukan nyo na yan dito sa Seafood Lover. Bossing, saan pala kayo matatagpuan, bossing?
Ah, ang location pala namin dito sa Barangay Sapa, Libutan, Talipapa, Angeles City. At meron din tayong branch sa Mexico, Pandacaqui.
Ayun, grabe. Kahit saan pala matitikman na tong Seafood Lover, no? Para sa mga seafood lovers talaga to.
Oh. At saka ito, kung nagkikrave ka ng seafood, halagang one hundred sixty pesos, pwede mo nang matikman.
Hmm, ayun, oh. Grabe.
Yan. Okay na to.
Okay na, okay na to, no? Okay na to.
Okay na to. Ganito karami yung one sixty natin.
Ang dami.
Grabe oh, dito lang yan sa Seafood Lover.
Ayan.
Napaka-solid niya, no. At ayan, titikman na nga natin itong seafood. Dito lang yan sa may Seafood Lover. Ayan oh. Napaka-solid niyan. one hundred sixty pesos, matitikman mo na to. Tikman natin. Tikman natin, oh. Kain, pati shell. Ang sarap nung ano niya, nung sauce niya. Tsaka mataba yung ano. Mataba yung alimasag. Mm. Solid. Alam nyo, mas lalong sasarap to pag sinamahan nyo ng kanin. Ano siya? Hindi siya malansa dahil dun sa sauce na medyo mag-garlic. Kaya, the best. Ano? Kaya natin tikman sa kanin. Gravy yan. Sarap oh. Tikman natin. Bango talaga ang bango, grabe. Ako nagsasabi sa inyo, dito ako naniniwala na basta Kapampangan, manyaman. Kain tayo. Para sa akin, isa na to sa pinakamasarap na timpla na tikman ko ng seafood. Solid. Dito hindi masasayang kung dadayuhin nyo. Ang maganda dito, open sila for franchise, guys. Mm. Sarap. Maganda nga dito, saktong-sakto to, naka-promo sila ngayon for only thirty-nine thousand pesos, makakapag-franchise ka na, all in na yon. Ayan oh, kain tayo. Sa may hipon. Mm. Tama ulo. Ah. Sarap, grabe, napaka-solid. So paano hindi ko na patatagalin at huwag nyo na rin patagalin, dayuhin nyo na nga itong Seafood Lover. Napaka-solid, panalo.
Hataw!